Sa mga kasama natin na naglalakad. Ayan. Pauwi na kami, pauwi. Ano ay, tigil na. Oh, magutos ako gawin ko.
Nabo, nabo, abi.
Gani, wala di tubig. Ano, mga giminay? Ayan. Mababait po guys ang mga tao dito guys sa lugar na to. Mababait yung mga tao dyan guys. Lang yan sa Barangay Madulano yan. Isdaan. Tama, gimita. Thank you, ta. Ayan, pauwi na kami at hindi ko na alam kung saan daanan. Ayan. Yan po yung ating nakasama. Nakaranas ng paglalakad hanggang doon sa may bayan. Ayan. Sa totoo guys, mabait talaga yung mga tao dito. At very welcome kapag dating sa kanilang lugar. Yan o, naglalakad kami. Ay, ay, ay. Ayan o. Yung mga kasama natin. Isang barangay, isang bayan. Ayan, di ba? Ito yung ano. Oy, kambing. Thank you, shout out sa mga nagluluto ng inasal. Ano. Sa barangay, ano barangay? Sa Barangay Madulano. Thank you, thank you guys. Sa mga tao dito mababait guys. Maayon Content Creator Society. Andun na sila guys sa unahan. Ayan o. Napakaganda ng lugar. Ayan guys, nandito na kami sa pinakagitna ng lugar. Hindi ko alam kung ano na tong lugar na to. Ayan o. Ano? Isdaan. At yun na guys, at yung kasama natin ay hindi na nalaman kung saan yung daanan. Ayan o, ibang daanan yung pinuntahan. Ayan o, ay, ito pala yung daanan, pero nandun sila pumunta. Ayan o. O, di ba? O, di ba ang layo na pinuntahan nila guys? Pero nandito yung daan. Ayan o. Kung ano. Dahil sa aming mga space. Daming ibon guys, oh.
Ayun guys, oh, ang daming ibon guys. Oh, ayan, oh. Ayan, ang dami.